Hello guys, isang mapagpalang gabi sa ating lahat, no? Sana'y nasa maayos na kalagayan po kayo ngayong gabi po. So ngayon po, meron tayong itatanyag ng mga matitinding hiyas po ng isang kalikasan. Yan po, no? Napakatindi at napakasulit po itong pamproteksyon at pampaswerte sa ating buhay. Yan po, no? Napakaganda at napakasulit po yan. Galing po yan sa kalikasan. Yan po. Nako. Bago po ko po sila ipakilala, shoutout po sa ating mga bagong viewers dyan. Huwag kalimutan mag-comment, mag-share at mag-like po sa ating YouTube channel. Yan po, no. Maraming salamat din po sa ating mga tagapagsubaybay dyan. Maraming maraming salamat po sa ating mga subscriber dyan, no. Huwag kalimutan na mag-comment, mag-share at mag-comment po sa ating video. Yan po, no. Ang ating mga hiyas po ng kalikasan po. Napakatindi at napakasulit po iyan. Nako. At bago ko po sila ipakilala guys, ay shoutout po sa ating mga OFW, sa ating mga tunay na mga bayani ng ating bansa, no? Ang ating mga OFW na nagsusumikap para sa kanilang pamilya. Yan po. So gusto magnanais guys, ano, aking personal number 0994-768-7818. Yan ang aking personal number guys. Yan po, no? So sisimulan po natin guys dito sa ating napakatinding hiyas po ng mutya ng isang langgam. Yan po. Ang mutya po ng isang langgam. Nako, ito ay napakaganda sa negosyo po ang ating langgam po. Sila po ay nagtatawag ng swerte po ang ating mutya po ng langgam. Yan po ang kanilang mutya, no? Ang mutya po ng langgam. Yan po, napakatindi at napakasulit din po ito sa negosyo, no? Ating mutya ng langgam. Ito nagbibigay swerte, hanap buhay at karisma po sa ating buhay-buhay. Yan po, no? Ang ating napakasulid na mutya ng langgam. Yan po. Napakatindi at napakasulid po ang ating mutya po ng isang langgam. Yan po ang ating mutya po ng langgam. No, napakaganda sa negosyo. Siya po ay nagtatawag ng customer po ang ating mutya po ng isang napakasulid na mutya ng langgam. Yan po. Ito naman po ay mutya po ng isang sinag araw. Yan po. Nako, napakatindi at napakasulid po ating mutya po ng isang sinag araw. Yan po. Ito ay nagbibigay protection po sa ating buhay, no? Yan po. Ito ay nagbibigay protection sa ating buhay-buhay. Yan po ay pinoprotection ka po nito sa anumang masamang balak po sa inyong buhay ay babalik din sa kanilang ginagawa dahil sa taglay ng mutya ng sinag araw. Yan po.
Yan po, tulad ng barang, babalik din yan sa kanilang ginagawa, mga inggit, yan po, no? Mga chismosa, <laughs> yan po. Yan po, no? At tigal po din po ito at lihis bala din po ito at maanghang po ito sa mata ng mga taong inggit po sa inyong buhay. At nakakasilaw din po ito ang ating mutya ng sinag araw. Yan po ang kanyang napakatinding bertud po ang mutya ng isang sinag araw. Yan po, no? Ito naman po ay isang ngipin ng kalabaw. Yan po, no? Yan po ngipin ng kalabaw. Yan po, napakatindi at napakasulit po itong pang-protection sa hanap buhay po ang ating ngipin ng kalabaw. Yan po. Ako, napakatindi at napakasulit po itong mutya po ng ngipin ng kalabaw. Pati nga po si Manny Pacquiao may taglay ganito, no? Ang ating ngipin ng kalabaw dahil siya po ay malakas kaya may tangan siya nito. Yan po ang ating napakatinding hiyas po ng ngipin ng kalabaw. Yan po. Napakatindi at napakasulit po iyan. Yan po ang ating napakasulit ng ngipin ng kalabaw. Yan po, no? Ito naman po ay isang mutya ng aligi. Yan po, no? Isang mutya ng aligi. Yan po. Napakatindi at napakasulit po iyan. Nako. Alam nyo ba guys, ito ay napakaganda sa sugal ang ating mutya po na isang aligi o alimango. Yan po. Napakatindi at napakasulit po iyan. Nako. Ito ay napulot ko po ito sa tabing dagat po. Ako po ay naghahunting kanina tapos nakita ko po ito ang ating mutya ng aligi. 1 in a million to guys, ha. Napakahirap ito makita. Nako, napakabihira ito makita ng mga ibang antingero ang mutya ng isang aligi. Yan po ang kanyang taglay, no? Swerte sa sugal at sa negosyo po ang ating mutya ng aligi. Napakatindi at napakasulit po ito, no? Yan po, tingnan nyo guys kung gaano katindi ang ating mutya ng aligi o limango. Yan po. Yan po, no? Napakatindi at napakasolid po ito sa sugal, sa mga mahilig magsabong, maglaro ng braha. Yan po, no? Kahit anong uri ng sugal guys, ito ay napakaganda nyo pong itangan po, no? Maraming nagtatanong kung paano nga ba ito gagamitin kapag sila ay susugal. Ito guys ay ilagay nyo po ito sa red pouch, tapos ilagay nyo po ito sa inyong bulsa or sa bag po, tapos lagyan nyo po ito ng lana guys. Mas maganda yung lana ng nyo guys, no, na walang mata.
Yan po, ipapahid nyo po ito. At ilagay nyo po ito sa red pouch po. Yan po. Tulad din po ito, tulad din po sa negosyo. Kapag meron kayong negosyo, ilagay nyo po sa red pouch, lagyan nyo po ng konting lana. Ilagay nyo po ito sa lalagyan po ng pera. Yan po. No, ang ating mutya ng alige. Yan po yung napakagandang swerte sa sugal at sa negosyo. Yan po, no. Ang ating mga mutya, ito ay mutya po ng isang langgam. Yan po. Mutya ng sinag araw. Yan po. At mutya ng ngipin ng kalabaw. Yan po. Ang mutya po ng ngipin ng kalabaw. Napakaganda itong gawing kwintas guys. Itong mutya po ng alimango aligi. Yan po, no. Sa gusto magnanais guys, yan po aking personal number 0994-768-7818. Yan po aking personal number guys, no. Yan po, napakatindi at napakasulit po iyan. Nako. Sa gusto magnanais, yan aking number 0994-768-7818. Yan po ang personal number guys. At yun lamang guys, no. Maraming salamat. At sana'y manalangin tayo palagi sa ating Panginoon at sana'y mag-ingat tayo. Yan lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi.